Oy!
Sipag natin ha.
<laughs> Oy, Kap! Magandang araw! Saan punta mo, Kap?
Good morning, dito lang.
Ah, dyan!
Oo.
Ay, naku, Kap! Anong gagawin mo dyan sa bahay na yan?
Wala, bibisitahin lang ako. Sige lang, umalis ka lang dyan.
Ay, Kap! Alam mo ba, Kap? Friendship over na kami nang nakatira dyan. Pangit kasi na ugali eh.
Ay! Kap! Good morning. <laughs> Ay, sorry. Good morning.
Good morning.
Kap, anong ginagawa mo dito? Aga-aga. Oh, alas 5 pala.
Ibibigay ako sa'yo.
Kap! Para sa akin to?
Ay, naku, Kap! Bakit mo pa binibigyan ng mga ganyan yung babaeng yan? Ay, nako! Alam mo ba? Ang pangit na ugali niyan. Kaya kung may balak kang manligaw dyan, huwag mo na ituloy. Sisira lang yung buhay mo.
Ah! Kap, parang aga naman ata ng Christmas gift mo para sa akin.
Ano kasi, baka di na ako dito magpasko.
Ay, naku, Kap! Kap! Ay, nako! Huwag mo na ituloy talaga kasi alam mo, yung babaeng yan! Hindi marunong sa mga gawaing bahay yan! Kilalang kilala ko yan kasi magkaibigan kami niyan dati, di ba, Kap?
Ay, teka lang, teka lang. Kap, bakit di ka naman dito magpapasko?
Baka kasi punta ako ng US eh. Eh, syempre, may mga negosyo kami doon. Kailangan ako doon ng daddy ko.
Ay, Kap! Oo, Kap! Pumunta ka na lang ng US, Kap! Iwanan mo na yung babaeng yan kasi wala ka naman mapapala dyan eh.
Anyway, thank you dito, Kap, ha. Pero, Kap, uuwi ka, ha.
Ay, <laughs> Kap!
Sige na, para ano.
Hintayin kita.
Huwag ka na umuwi, Kap. Hayaan mo ng babaeng dito.
Sige na, lagi ka mag-ingat ha.
Thank you, ha.
Oh, Kap, huwag ka nang bumalik dito sa Pilipinas, ha? Sa US ka na lang. <laughs> Huwag mo nang balikan yung babaeng to. Wala naman tong... <laughs>
Bye, Kap!
Bye, Kap! Huwag ka nang bumalik, Kap, ha? Oo.
Ano ba problema mo, ha? Bakit sinisiraan mo ko kay Kap?
Ako, tinatanong mo kung may problema ako? Wala akong problema. Bakit ikaw marami?
Alam mo, kung yung issue mo ay yung pagtatanggol ko kay Eden, oh my God, be mature naman! Napakababaw mo naman!
Ay!
Sisirain mo yung pagkakaibigan natin ng dahil lang dyan?
Ay, ano ka ba? Sinasabi ko lang kay Kap kung ano yung totoo, no? Bakit? Nahihiya ka ba sa kanya, ha? Ngayon, alam niya na yung buong katotohanan ko. <laughs> Anong galing meron ka?
So, gusto mo talaga mag-away tayo, ha?
Ah, bakit?
Gusto mo?
Tingin mo ba na natatakot ako sa'yo? Eh, kay isang bruha nga, hindi nga ako natatakot doon kay Eden, eh.
Hindi ka natatakot sa akin?
Hindi! Bakit, ha?
Alam mo, ikaw ha, pasalamat ka. Pinangahawakan ko yung pagkakaibigan natin. Ayaw kita patulan!
<laughs> Ako magpasalamat?
Wait! Anong nangyayari dito? At ikaw bakla ka na mukhang suman. Tignan mo yung tube mo, hindi bagay sa'yo.
Ay, manahimik ka!
Anak!
Kaya pala nawawala yung sinampay kong pantalon! Susuot mo!
Hoy! Hindi mo to pantalon, dress to, no?
Ah! Ikaw no? Ikaw, huwag ka makialam dito, ha? Away namin to. Kaya ikaw, kung ayaw mo sungalin ko yung bibig mo, manahimik ka!
Ah, talaga? Hoy, makikialam ako kasi beshi ko to.
Beshi!
Oo, bakit? Oh.
So, ibig sabihin nito?
Pinagpapalit mo na ako sa babaitang bruha na yan!
Of course! At ito, alam mo to, ha? Ha? Stress reliever ko to eh. Kasi ako nai-stress na ako sa'yo. Nung mga nakaraang araw pa kaya ito, pag ikaw lumapit sa akin, pero ibabaon na kita!
Manahimik ka! Hindi ko yung gusto kong kausapin! Ito yung gusto kong kausapin! Ano ibig sabihin nito, ha?
Huwag mong kausapin yan, Beshi!
Ipagpapalit mo na ako sa pangit na yan!
Alam mo, Beshi, yung mukhang tikbalang na yan, ang itim pa ng kilikili. Huwag mo kakausapin yan! Baka naman, pati kilikili mo maging maitim.
Ay, manahimik ka!
Oh.
Ang lapad-lapad!
Yung kilikili mo maitim, yan, manang-mana yung ugali mo. Maitim!
Antayin mo!
Ha? Ano?
Antayin mo! Magiging endorser ako na Rexona!
Sige!
Antayin mo!
Oh, talaga? Kailan? Ha?
Kasi...
Hindi ka magiging model ng Rexona kasi hindi tatalab kahit anong Rexona, kahit deodorant ang ilagay ko sa kilikili mo!
Tama na! Beshi, tama na!
Ceci! Ceci, tama na! Umalis ka na!
Huwag ka na magpaliwanag!
Umalis ka na! Ceci, magpapaliwanag ako! Beshi ka ka!
Huwag ka na magpaliwanag!
Ceci!
Huwag ka na magpaliwanag!
Umalis ka na, bakla ka!
Simula ngayon, ayaw na kita maging kaibigan!
O see? Sabi sa'yo eh. Umalis! Bakla ka! Ceci?
Beshi.
<laughs> Beshi pala! Ano ko na, naano ako sa baklang yun. Huwag kang mag-alala. Pupunta tayo ng restaurant, lilibre kita.
Ay, libre mo ako ah.
Punta tayo, kain tayo. <laughs> Oo, alam ko naman matakaw ka, di ba? Kahit ano yung kakain sa'yo, kakainin mo.
Oo, gusto ko yan. Ay, teka lang ah.
Bakit?
Beshi, ayoko yung suot ko. Magbibihis lang ako ah. Hintayin mo ako dito.
Ay, ako maghihintay lang dito.
Okay na yung suot mo.
Pwede naman ako pumasok sa inyo, doon ako maghintay, di ba?
<laughs> Ay, sige, tara. <laughs> Libre mo ako ah.
Oo, alam ko naman matakaw ka eh.
Katapos na ilang taon natin pagkakaibigan. Tapos ganito lang pala, pipiliin niya pa yung babaeng yan, siya pa yung kakampihan, si Eden pa yung kakampihan niya. Pwede na siguro dito. Matigas naman to. <laughs> Wala kang kwentang kaibigan! <laughs> Pinagkakaisahan niyo ako! <laughs> Parang niyo na rin kinuha yung pagkababae ko. <laughs> Dirin.
Marimar? Ang ginagawa mo?
<laughs> Sila Eden at saka si Virgo. Pinagkakaisahan ako.
Ang lungkot naman na nangyayari sa'yo. Gusto mo comfort kita?
<laughs> Pwede ba?
Sakto, pupunta pala akong restaurant ngayon. Sumama ka na sa akin, kumain na lang tayo. Tara.
Talaga? Payag ka?
O, tara na, sumama ka na lang.
I'm depressed. I'm depressed.
O, tara na. Tara na!
Tara na!
O, paano, Marimar? Maupo ka muna ha. CCR lang ako saglit.
Siya, sige, balik ka agad ha. Antayin kita.
Sige na.
<laughs> Ang sweet naman niyo. <laughs> Napaka-sweet naman ng bago kong baby boy. Kailangan ko mag-retouch.
Hi, Ceci.
Ginagawa mo dito, ha?
Ceci, gusto ko lang magpaliwanag. Huwag ka na magalit sa akin, oh.
Ano hindi magalit? Ikinakampihan mo na si Eden eh. Mag-best friend na ata kayong dalawa.
Hindi naman sa ganun. Ano ka ba? Alam mo naman ako, mabait akong tao. Ayoko nakakakita ng umiiyak. Ikaw naman kasi, ba't naman kasi nakipagbardagulang ka pa dun eh? Alam mo lasing yung tao, pumatol ka pa.
Ipinagtatanggol na nga kita, di ba? Kasi muntikan niyang lasunin. Ay, nalason ka nga talaga. Tapos, yun pa igaganti mo sa akin, siya pa yung kakampihan mo.
Ceci, huwag ka na magalit, oh. Please, bati na tayo.
Ah, basta, nagtatampo pa rin ako sa'yo, no?
Bestie, bakit nandito yan, ha?
Teka lang! Paano ka nakapasok dito, ha?
Eh malamang restaurant to para to sa lahat. Ikaw, bakit ka nakapasok dito? Eh mukha kang engkanto na Christmas tree na mukhang ewan ko ba sa'yo, hindi pa Christmas, meron ka ng mga bulaklak sa ulo mo?
Sinasabi ko na nga ba eh! Magkakampi kayong dalawa, pinagkakaisa niyo ako! At saka ikaw, bawal ang mga mukhang tiyanak dito!
Ceci! Ah, mukhang tiyanak. Eh, di ba sabi mo, friendship over na kayo? Eh, syempre, kami na ngayon ng bestie.
Tama na nga! Eden, ano ba? Ba't ba inaaway mo si Marimar? Kaya nga ako nandito para ipagbati ako sa kanya eh.
Huwag ka naman makipagbati dyan. Tignan mo naman, oh. Pati ikaw, ayaw niya nang makausap, di ba?
Aba, ang lakas mo talaga mang uto, no? Pati pa to yung kaibigan ko, inaagaw mo na rin sa akin.
Oh, Marimar, may kasama ka pala. Eden?
Anong ginagawa mo na naman dito?
Ah, tinatanong mo kung anong ginagawa niya dito? Malamang, kasama ko siya. At saka,
Sino ba yan?
Eto, bagong kakilala ko. Tsaka, kino-comfort niya ako kasi masama yung loob ko.
Kino-comfort? Ikaw lalaki ka, ha? Huh? Talagang pinapamukha mo sa akin na mas bet mo talaga yung mga bakla!
At teka lang, Eden ha, magpapaliwanag ako.
Teka nga! Eh, teka lang, Ceci! Bakit ba ang dami mo sinasabi, ha?
Eh bakit ba? Wait, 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 wait! Ex mo ba to? Wala akong dapat ipaliwanag!
Wala ka naman talagang dapat ipaliwanag kasi nagkakilala naman kayo sa barangay. Tsaka,
Teka, paano nagkakilala sa barangay? Sino ba to?
Eh siya lang naman yung polis na humuli kay Eden.
Oh, yun naman pala eh. Hinuli ka nga niya eh. Bakit parang nagsiselos ka?
Ang OA mo?
Masyado agaw talaga kayo mga bakla! At ikaw! Isinusunod
Eden, di ka lang. Saglit lang, Marimar.
Hoy! Ano ba itong babaeng to? Kung ano-ano kadrama yung pinaggagawa?
Ano yun? Ano eksena yun?
Ano to dun, Ceci? Dinadala-dala mo kasi dito si Eden eh.
Ceci, hindi ko siya dinala dito. Sinundan niya lang ako. Alam mo, ang maganda niyan, sundan natin. Dali, tara! Chismis yan, ano ka ba? Alam mo naman, di ba yung banding natin?
Tara!
Tara na, dali. Hello?
Akala ko pa naman kanina mag-e-enjoy ako sa date namin.
So, ibig sabihin, Ceci, may nakaraan yung dalawang yun.
Possible! Kita mo naman sa reaksyon ng dalawa kanina.
Ang bilis sila maglakad, ha? Di tuloy tayo nakasagap ng chismis.
Kaya nga, may pa-walk out, walk out pang nalalaman yung bruha.
Pero, Ceci, bati na tayo, ha?
Sige. Okay na tayo. May magagawa pa ba ako eh? Nag-sorry ka na rin naman. Ay, Kap!
Thank you, Ceci.
Kap! Anong ginagawa mo dito?
Huwag mo hawakan. Sino ka ba? Ha?
Ay, <laughs> eto naman si Kap. Bakit, Kap? May pupuntahan ka ba ng mga kapitbahay namin dito? May ano ba? May survey ba ngayon?
Pinagsasabi mo, ha? Hindi mo kita kilala.
Hey, Kap! Ano nangyari sa'yo? Kanina lang, bait-bait mo sa amin dalawa? Dinalaw-dalaw mo pa ako sa bahay, tapos gagaganyan ka? Ano nangyari sa'yo? Nakain mo?
Hoy, teka lang ha. Kahit nga ikaw, di kita kilala eh. Sino ka ba?
Ay, Kap! Huwag mong pagsalita ng ganyan yung Ceci ko.
Hoy! Matapos mo kong sabihan ng mabubulaklak ng salita, ngayon hindi mo ako kilala? Ayos ka rin eh! Kapal ng mukha mo!
Eh, hindi nga kita kilala eh. Tsaka, teka lang, naririnig kasi ako sa bunganga mo eh.
Aba, tinitigaw na ako!
Ceci, wait lang!
Alam mo, pag di ka tumigil, hahalikan kita.
Eh, bakit ako halikan? Ha? Sino ka ba? Kapal ng mukha mo, ha? Naku, alam mo kung sino ka!
Ah!
Oh, sana naman tumahimik ka na ha. Ha?
Ay, ikaw ha? Anong karapatan mong halikan yung Ceci ko ha? Sino ka ba? Ay!
Eh, ang ingay eh. Ayaw nang naririnig ako.
Hoy, Kap! Hindi na ikaw yung Kap na nakilala ko! Ibang-iba ka na! Ano nangyari sa'yo, Kap? Naka-ano ka ba? Nakasimot ka ba?
Hoy, hoy, teka lang ha. Siguro gusto mo rin mahalikan kaya dadadaldal ka, no?
Ay, Kap! Bakit mo hinalikan? Ikaw kasi lumusobra ka na, Kap, ha? Naku, Kap!
Ah, gusto mo na halik. Oh, ito.
Baka ipatawag kita sa mga tanod mo, Kap! Naku, Kap!
Ito. Ayan, ayan, ayan. Para manahimik ka. Ha? Ang iingay nyo.
Ah! Ceci! Anong nangyari kay Kap? Parang nag-iibang anyo siya. Parang siya nasaniban. <laughs> Oy, kinikilig ka naman dyan.
Ha? Hoy, Ceci! Hindi ako papayag na hinalikan niya ako. Hindi pa nga kami! Hindi ko pa nga siya sinasagot, hinalikan niya ako! Alam mo, hindi tama to. Hindi tama yung ginagawa niya. Kapitan siya dito ng barangay, tapos ganyan ginagawa niya?
Eh, paano ba naman kasi hindi ka halikan? Eh, bungangera ka. Ano ganun ka ng ganun eh.
Eh, ikaw gusto mo nga rin.
Pero, Kasi, bakit ako, ganun-ganun ang putak naman ako ng putak, pero hindi niya ako hinalikan?
Hindi, Ceci.
Ano, favoritism?
Alam mo, hindi ako papayag eh. Sa mama ko. Sugurin natin si Kap! Hindi pwede to! Ano nangyari sa kanya?
Susugurin natin, Kap!
Oo!
<laughs> Susugurin natin si Kap!
Si Kap!
Si Kap, susugurin natin!
O, sige na! Mauna na ako!
Susugurin natin si Kap! Pag sinugod natin si Kap, bubungangaan ko rin. <laughs>
Ceci! Tara na!
Bubungangaan ko si Kap! Para halikan din ako ni Kap! Saan yun si Kap, ha?
Hoy! Hoy, Kap! Magrereklamo ako!
Hoy, Kap! Ikaw, ninakawan mo yung halik yung sesi ko, ha? Isusumbong kita sa sarili mo! Ipapabarangay kita sa sarili mong barangay!
Oo!
Teka nga. Hindi ko nga kasi kilala. Tsaka, siguro ang hinahanap niyo yung utol ko, yung kakambal ko. Wala siya dito. Kailangan na siya sa US kasi yung negosyo namin doon nalulugi na.
Kamal kayo ni Kap?
Mukha naman siguro, di ba?
Hoy! Ikaw, ha? Ibalik mo yung halik ni Sesi ko!
Ay! Ibalik!
Alam mo bang virgin pa tong sesi ko?
Uy, huwag ka nga nakakahiya!
Eh, ito kasi!
O, sige na, para matapos na itong iingay niyo.
Sumusobra na kayo!
Ay, na. O, ayan. Ibinalik ko na, ha. Okay na tayo. So, pwede ba umalis na kayo at naririndi ako sa bunganga niyo?
Bakit mo kinalikan?
Eh, sabi ng kaibigan mo, eh, balik ko eh.
Eh, bastos ka talaga! Niliteral mo naman yung sinabi ko!
Ha? Ewan ko sa'yo, bahala kayo dyan.
Ang layo-layo ng ugali mo kay Kap! Hoy! Bumalik ka dito, ha? Bakit hindi mo ako hinalikan? Eh, kambal din naman kami ni Virgo! Hoy, bumalik ka rito!
Ceci! Ano kambal tayo?
Eh, Ceci, hayaan mo na. Baka sakaling halikan din ako, di ba? Hoy, Ceci, kinilig ko! <laughs> Daya! Ay, bumalik ka dito! Yung halik ko! Ang daya-daya, magkamukha naman kami ni Virgo! Lamang lang siya na isang paligo. Ikaw.